Check, check, check.
Pero kanina.
Hello, hello, hello. Hello. Kaya dapat may
Okay na, kaya pinindot mo na.
Oh, game na?
Ako po si Teresita Laurente, sixty-three years old. Kilala po ako bilang si Trece. Hindi po ako kilala bilang Teresita. Ako po ay naglilingkod bilang isang mang-aawit sa parokya ng San Jose Manggagawa. Nagsimula po akong kumanta noong nineteen seventy-two. Wala pa pong parokya. So medyo matanda na po ako.
Ate Tre, ano yung kwentong singkwenta mo? Simula nung nagsimula ka bilang maawit? Ilang taon ka ba nagsimula?
Nagsimula ako grade six eh. Grade six, nineteen seventy-two, papuntang seventy-three na. So, medyo mahaba yung kwentong ano ko, parokya, kung baka kulang isang araw. Pero ano, siguro ang nagsimula kasi ako Legion of Mary. Tapos nagsim-, ng pangalawa, ano, choir, junior choir, kasi may mas matatanda pa sa amin nun. Sumunod, naging, ah, naging katekista din ako. Looban system noon eh, hindi pa school-based. Pero mas nagtagal ako sa, ano, sa koro. Nandiyan ang buhay ko, hindi ako nag-a-apply ng trabaho kasi nagtayo ako ng sarili kong optical para mai-, maibigay ko lahat sa paglilingkod sa simbahan. Hanggang ngayon, hindi ako nakapag-asawa dahil sa gusto ko talaga mag-, magsimba, mag-, maglingkod sa parokya.
Ano yung Ate Tre, yung mga activity dati na hindi mo ba makalimutan nung nagsisimula ka pa lang or nagsisimula pa lang ng parokya?
Ah, kasi ako, ako, dito ako natutong maggitara, dito ako natutong kumanta. Yan ang mga hindi ko makakalimutan na ibinigay sa akin ng parokya. Ang formation namin dito, leadership, lahat kumpleto. Ah, sabay-sabay kaming mag-aaral ng gitara, sabay-sabay kaming mag-aaral ng kanta. Hmm. Swerte lang ang, swerte ang San Jose Manggagawa kasi naging ano kami, naging hawak kami ng mga Heswita. Simula kami kay Hontiveros, Barangka Choir, hanggang naging Tinig Barangka. Tapos hanggang pati sila Cardinal Tagle, seminarista pa lang yan. Tapos ang mga mahuhusay din na composer, yan sila Father Manoli, Father Arnel, ah, marami pa pa, Nemike, Danny Isidro, yan, ma-, nang-, naging kaibigan ko lahat ng mga yan, Danny Wang.
Uh, halos lahat yata ng probinsya ng Kapisanan ni Jesus. Kasi dito sila nag-a-apostolate dito. So lahat binigay nila dito, yan, pati yan sila dahil.
Sino parish priest naabutan mo dati, Ate Tre?
Ah,
Pumasok ka?
kasi wala pang, wala pang parish priest noon, nandito na ako, di ba? Ah, fifty years lang ang parokya, di ba? Ako wala pang parokya, nandito na. At yung maliit pa noon. Dito rin ako nag-first communion, may bahay, may parang kubo doon na maliit lang na simbahan. Doon ako nag-first communion. Dito rin ako kinumpilan. Nung katikista ako, kasabay kong nagpakumpil yung mga tinuturuan. Si Father uh, Bishop Rosales na Archdiocesan pa lang noon.
Kung ilarawan mo ang parokya, Ate Tre, noon at saka ngayon, paano mo siya i-describe?
Noon, masaya kasi, masaya nun eh. Basta walang ano, magsisilbi ka lang ng walang hinihintay na kapalit, parang gano'n. Parang walang pagkain, walang ano, pero kakanta. Lahat yata ng misa, tinugtugan ko, tsaka kinantahan kasi noon maliit lang yung simbahan. Hindi pa uso projector. Sisigaw ka na lang, awitin po natin ang panimulang awit sa libro ng Ginayay. Nakapagbigay na rin ako ng komunyon. Kasi hindi pa uso na ng lay minister. Hindi pa uso ang mother butler, yung sakristana lang. Ganon. Kumbaga, talagang nagsisimula.
Ngayon, anong greetings mo para sa buong parokya ngayon nagse-celebrate tayo ng fiftieth year anniversary?
Sana ipagpatuloy lang natin yung maganda natin nasimula noon na sama-samang maglilingkod, masaya. Yun nga, walang hinihintay na kapalit. Hindi kailangan bayaran. Kumbaga, voluntaryo lahat. Mahalin lang yung mga kasama sa parokya. Hindi lang yung pare ang mamahalin. Yung kasama sa community. Kasi tayo yung magsasama-sama. Ang pare come and go yan. Darating, mawawala after six years. Pero tayo, yung nandito, tayo ang dapat nagmamahal. Kasi tayo yung magsasama forever. Magli- magsisilbi hanggat kaya. Hanggat kaya umakyat dyan sa choir loft. Magsisilbi pa rin. Pero pag hindi na kaya, eh talagang ganun. Di ba? Maligayang singkwentang taon ng San Jose Manggagawa. <laughs> Na ako presidente.